AI Semen. Ang AI semen, pag ating gagamitin o inseminate, dapat ang temperature niya ay nasa warm o body temperature natin na 36 degrees Celsius para ang mga similya ay gising at masigla kapag ating isinumpit sa inahin o dumalagang breeder na baboy. Kapag ito naman ay hindi pa natin gagamitin, atin ito ilagay sa malamig na temperature na 16 degrees to 19 degrees para ito ay makatulog at tumabal pa ang kanyang buhay. Mas maganda kung meron tayong AI semen rep kasi iyon fix po yung AI semen rep na nasa 19 degrees to 16 degrees Celsius. Pero check na rin, dapat may thermometer tayong ginagamit. Kapag itatravel natin, mas makabubuting ilagay natin ito sa loob ng ice box na may ice gel o kahit yelo. Pero wag natin idikit ng direkta sa yelo at kasi baka sumobra ang lamig nito na mas mababa pa sa 16 degrees. At kaya ay hindi pwedeng walang yelo kasi baka naman masyadong uminit naman yun sa loob at umabot ng 20 degrees. Kapag kasi laging mataas yung warm temperature ng semen bottle, kung di naman gagamitin, semen similya, kung di naman gagamitin, ito ay madaling matsugi o yung mga cells niya o yung semilya niya ay madaling